I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy. This committee requests the Senate President to order his arrest. Di po uubra ang ganitong mga excuse.
Hi guys, good morning. Guys, update pala natin ngayon guys about kay Quiboloy po. Quiboloy po nakahingal po ng malalim. Alam niyo ba kung bakit? Dahil po itong si Senator Hontiveros sinampahan po ng kaso na cite contempt dahil sa child trafficking po na ginawa ni Quiboloy at sa child abuse na ginagawa niya sa kanyang kaharian sa mga babae. Alam niyo ba mga ka-viewers, kahit anong tapang pala ng ating Senador Risa Hontiveros ay may kahinaan din. Alam niyo ba kung ano ang kahinaan ni Senator Risa Hontiveros? Si Robin Padilla lang pala ang katapat ni Risa Hontiveros. Dahil pinatawag ito si Pastor Quiboloy sa Senado para pakinggan naman ang kanyang panig kung tungkol sa kanyang hinaharap na mga kaso. At itong si Pastor Quiboloy, hindi po siya sumipot. Kaya ang Senado nag-aksyon na po, nabigyan na ng warrant itong si Pastor Quiboloy. At agad naman ito hinarangan ni Robin Padilla. At alam niyo ba guys, itong si Risa Hontiveros, hindi naman ito nagdalawang isip na pagbigyan si Senador Robin Padilla. Kaya panoorin po natin guys at pakinggan po natin yung kaunawaan ni Risa Hontiveros kay Robin Padilla kung bakit si Robin Padilla lang pala ang kahinaan sa tapang niya sa Senado.
So pursuant to Section 18 of the Rules of the Senate, as chair of the committee and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. This committee requests the Senate President so that he may be brought to testify. There is an objection to my ruling, to the chair's ruling holding Apollo Quiboloy in contempt. So I recognize Senator Robin Hood. Sen. Robin.
Maraming maraming salamat po, Ginang Tagapangulo. Pagpaumanhin niyo po ninyo, aking pong tinututulan ang naging pasya na makontempt si Pastor Quiboloy. All due respect, ma'am.
Well noted po ng chair ang objection ni Sen. Robin sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating rules, Section 18, ito po yung Rules of Procedure Governing Inquiries in Aid of Legislation. So yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within 7 days. So, well noted. Shukran, Sen. Robin.
Maraming salamat po, Ginang Tagapangulo. At gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito Ang akin pong mga kadahilanan para humingi ng una ng pagpapakumbaba at ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsang-ayon. Napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban. Ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo, mahal na ginang tagapangulo, sa pagtanggap po ng aking objection. Maraming salamat po at sa 7 araw po.
Araw po ang majority of the members of the committee.
Ilan po? Majority.
Opo.
Opo.
Gawing formal itong pag-object sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt.
Pag sinabi po ba, ginang tagapangulo, ito po ba yung miyembro natin? Sila?
Tama po, Sen. Robin. Ito po yung majority of the members of the Committee on Women.
Pong members lang po, no? Malinaw po, no? Hindi po kasama yung mga leaders. Bali, anim pa po.
Ang nakalagay po sa Section 18, contempt ay a majority of all the members.
Maraming salamat po ulit, ginang tagapangulo. Maraming salamat po.
Kung kayo ang tatanungin, mga ka-viewers, ano ang masasabi nyo sa kahinaan ni Risa Hontiveros kay Robin Padilla? Bakit agad-agad siya pumayag sa gusto ni Robin Padilla nga bibigyan niya ng palugit ang pag-aresto or pagtawag kay Pastor Quiboloy na dadalo po siya sa hearing ng mga Senado? Kaya kung nagustuhan nyo ang video na ito, mga ka-viewers, please like and subscribe po para notify po kayo sa aking mga bagong upload. Maraming salamat po, mga ka-viewers.